Meron dito, parang Jonathan, ako nakita, parang Joel, SWS survey, yung quality of life.
Oo. Ah, okey, yeah.
Kasama naman itong ano nito, kung kailan na September 14 to 23.
Bagong bang survey 'yan, hindi ba na
Okay. Well, at least nung panahon ng September 14 to 23, medyo humuhupa na yung ano nun, yung inflation.
Mhm. Mhm, mhm.
'Di ba? To ano na ngayon, November na eh. Magno-November na, October, mid-October po na gawa yung survey. At ang sinasabi ng taong bayan, yung kanilang quality of life. Ibig sabihin po yun yung gaang ng buhay. Ha? Mas marami ang sinabing what? Ang 38%
Mhm.
ang sinabi eh pareho lang. 24% ang sinabi eh lumala.
Mhm.
37% ang nagsabi eh bumuti ang kanilang quality of life.
Mhm.
Okay? So, ano ibig sabihin niyan? Yung pong 37% na sinabing bumuti ang kanilang quality of life, bumagsak po yun. Yung nagsabing pareho lamang ay pantay lamang. Yung nagsabing lumala ang kanilang quality of life ay tumaas po.
Mhm.
Yan. Kasi very complicated yung sistema ng SWS. May net gain, mga gano'n.
Net gain, net ano.
Oo.
Hmm.
Basta sabihin natin na lang, 24% sabi, eh, lumala ang kanilang buhay, kabuhayan, quality of life. 38, okay lang. 37, eh, nag-umunlad. Paano na yung 24 kaya na yun? Sino kaya yung mga yun?
Hmm.
Hindi ko alam kung anong, <clears throat> hindi ko rin maintindihan masyado yung ano ng SWS eh.
Eh, ng SWS eh.
Yung kanilang computations.
Para saan yun? Paano mo ma-address? At saka ano bang dahilan? Bakit nasabi mo lumala ang iyong quality of life? Pagkain?
Damit?
Environment?
Mhm.
Oh.
Traffic?
Traffic, yan.
Ayan.
Housing, wala ka o ano ba?
Kailangan mahimay, ano? So by itself, itong survey na to, it doesn't mean much.
Pero it's quite sure dito na 22.9% of Filipino families experienced involuntary hunger.
Meron pa rin. Oh,
Yun, may gano'n.
May nakalagay?
Oo.
yung food, maaring yun ang main factor eh.
Yung food poor.
Oo, eh,
Na kapag
Food poor.
pagkain 'to, eh.
sinasabi nila lumala ang buhay nila.
At mahal na bilihin ng ano, presyo ng pagkain, gano'n.
Food, 20, malaki yun ha, 29. Ayun ang hindi ko, kumbaga, masama ang loob ko para, pag nababasa ko yan na
Mm,
Naghihirap tayo sa pagkain.
Sa pagkain eh. In an agricultural country. Parang sa Vietnam po, sobrang nag-concentrate sila sa food production. Ang sabi ng World Bank, 0.6 ang incidence ng hunger.
So pag nag-survey ka ron, eh, ang tao eh, hindi na sasabihin, ay kami medyo aray ko na kumakalaman sikmura namin.
Halos zero. Pati nga mga turista, busog.
Hindi nila sasagutin yun, ha?
Pati turista, busog na busog dyan eh.
Murang-mura doon sa pagkain.
<laughs> Busog na busog eh. Well, they're blessed with
Mekong
abundant water, no? Kasi nga part sila noong ano. Yan yung drain ng Himalayas eh.
Mekong River.
China, tsaka yung Indochina.
Indochina.
Dami silang tubig. Pero marami rin naman tayong ulan. Eh, i-harvest natin yung ulan. Di ba?
So marami rin tayong river systems.
Impound natin.
Marami rin tayo nun.
Oo. Hindi natin magawa yun.
Kaya
3 billion daw ang estimate ng Department of Agriculture so far.
ang damage.
Damage. Hindi po natin ngayon mararamdaman yan. Yung knee-jerk lang yan vegetable. Pagtaas ng vegetable. Kasi nga, nahirapan ng supply papunta rito.
Oo.
Ang mararamdaman natin yung mga damage niya na sunod-sunod ng bagyo, Julian, Christine, eto pa si Leon.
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 Pag dating po ng Kapaskuhan or even up to January.
Yes.
Yan. Paano yan? Paano yan? Eh, anong mga measures? Doon po kami atat na atat marinig.
Bababaan namin ang tariff ulit.
<laughs> Patay. Importation uli. Eh, yung sinasabi mo technical
Technical solutions.
long term.
Hindi, I'm sure farm inputs yun para ma-increase ang production sa mga ano, kabukiran natin as well as ano, yung
So alam natin kukulangin tayo ng pagkain in the next months, coming months.
value chain.
Up to the first quarter yan.
Alam natin yan dahil na-damage tayo ng ilang sunod-sunod na bagyo. Anong gagawin natin ngayon? Yung technical advance, yung mga technical, ano, pare, ano yan? Medyo years ang bibilangin mo dyan eh. Ano kaya ang measures ni DA? Bukod sa importation, ha? Yun lang ang gusto natin malaman.
Identified naman siguro nila yung mga ano na, yung mga naapektuhan <clears throat> na pwede mag-produce pa.
Ha?
So pwede na nilang buhusan, buhusan.
Identified na yan. Buhusan. Sana nga.
Sana ganun.
Sana ganun nga ang mangyari.
Bring them back to life. Yung mga funding, etc.
Yung mga
Buhusan na ninyo lahat.
Oo.
Technical yung sinasabi ni Parin Joel.
Oo.
Yung walang kakwenta-kwentang announcement po, para lang To please the president.
Assistant.
Makasipsip kayo sa presidente. Huwag na munang ganun. No, yung DHSUD, mga ganyan na klaseng, di ba?
Galaw na, galaw, galaw.
Eh, walang katuturan na LTO, waive ang penalties. Wow! Laking tulong!
Ah, dahil sa bagyo? Dahil
Oo, yung mga tinamaan daw ng bagyo, waive ang penalties.
Oo, yes.
Wow!
nakisali naman ang po dyan, dapat tumahimik na lang kayo.
Ikaw naman, whole of society.
<laughs> Ano ba naman?
Ikaw naman, ngayon lang
Pero bago lang tayo magtapos, maganda yung sinasabi mo na identified naman sino yung mga napadapa nitong dahil bagyo.
makaka-score eh.
Kaya naisip ko kagad yung pinsan ko, si Berat, dyan sa Camarines Sur.
Oh. Yan.
Kasi wala namang balak yan magtinda ng barbecue or something. Gagawin yan, bubuhayin na naman niya yung palaisdaan niya.
Babalik ka nga. Yes, palaisdaan niya. Kaya nga.
Re-rehabilitate niya. Oh.
Now, ano ang pwede niyang asahan doon sa DA, yung sinabi ni Secretary ng Technology?
DA. Wala nga sinabi si...
Nakaabang si Insan eh. Anong sagot?
Ang sabi ng DA, tumaas ang
Ano?
Kasi hindi naman nga ngayon si kilala ko yung si Brad.
presyo.
Magtatrabaho huli yan, pero
Brad,
Babalik at babalik.
paano? Paano? Ano
Babangon ka mo.
ayusin niya yon.
ang tulong? Oo.
Ngayon pa lang, yung regional director mismo ng BFAR, papapuntahin ko dyan sa ano.
Oo.
Dyan sa inyo.
Oo.
Saan yan?
Saan? Sa Gallego.
Saan yan? Del Gallego, oh.
Sur.
Yan ang sasabihin ni Secretary.
Del Gallego.
Pumunta na kayo doon. Yung isang technician ninyo, papuntahin niyo doon, iayos ninyo yung kanyang ano, tignan ninyo kung anong gagawin.
Oo. Kasi kilala ko yung
Dapat ganun.
Ito na.
pinsan ko, hindi nag-aantay ng ayuda yan. Ano lang, ano yung tulong?
Karamihan sa ating mga farmers, mga kababayan, hindi ayaw nila yung ayuda.
Kababayan. Oo. Oo. Hindi ayuda, hindi ayaw nun eh.
Gusto niya bumangon.
Gusto na bumangon. Lalo na yung mga ganyan, yung mga may palisdaan, maliit na babuyan, etc.
Oo.
Lahat yan.
Yun po ang buhay nila. Yung kanilang small business. Pero kung wala tayong ipapaabot sa kanila na guidance o assistance, whatever, hindi ayuda.
Oo. Tsaka LTO, wag na kayo makisali dahil si Insan nakatanga lang siya.
Gusto lang niya.
Ano yung sinasabi mo? Hindi rin niya maintindihan yun eh.
Kawawa naman yung LTO. Eh, ba't mo sinasabi?
Hindi eh, ikaw ang nagsali, binanggit mo yung press
Eh.
Oh.
release eh.
Identified naman yan. Bawat town, ito yon. Meron kami.
Oo, identified.
10 ang meron palisdaan.
Wala, isdaan, palayan.
20 may babuyan.
Babayan.
Palayan, ano.
100 yung may palay.
Vegetable farm.
Ito na.
Yan na.
Pang. Del Gallego, ito yan. Wang. Isang ano kayo.
Meron ba database na ganyan?
Ay, hindi ko lang alam.
Meron dapat.
Dapat meron, dapat meron.
<laughs> Ay, patay. Ay!